Ayan, tara po ngayon at samahan niyo na lang po ako dito tayo sa D R T o Doña Remedios Trinidad dito sa May Bulacan. Ayan, itong Mama Piat ay ang tanyag na replika na original na imahe ng Our Lady of Piat na mula sa Piat, Cagayan na ngayon ay nakalagay na sa Doña Remedios Trinidad. Ito ay sa D R T Bulacan. So ito ay sa Sitio Kutad, Barangay Camachile. At naitayo itong simbahan na to noong two thousand nine. At meron sila ditong special healing mass every Tuesday of the month. Ayan. At meron din silang regular mass tuwing Tuesday, Saturday, and Sunday. ten A M at pag Sunday naman ay three P M. Ayan, napakalawak nitong lugar na to. At kung may mga dalang sasakyan ay ano, makakapag-park. Napakaluwag. Tsaka ano, ma, ma, ano to, mataas na lugar. Ayan nga, at ito ay dati hindi ko alam to. So, nagsa-, sinabi lang nung aking sister-in-law na may simbahan nga daw dito na, ayan, si Our, yung Our Lady of Piat, si Mama Piat. Kaya ayan, pinuntahan namin dahil nga, ang tagal na pala nito ay hindi ko alam. So, ayan, pumasok kami dito sa loob. Ang ganda dito sa loob, maluwang. Ayan o. So, pumunta kasi kami dito hapon, kaya walang ano, walang misa. Ayan, bali, ayan nga, nandito kami. At kasi yung mga anak ko ay naghahanap din ng ano, cafe. Naghahanap sila ng restaurant na, di ba, hilig nga yung mga bata <laughs> sa kape. Kaya ayan, nakita namin. At meron pala ditong Cafe Piat. Tapat na tapat lang nitong, ah, simbahan ng Our Lady of Piat, si Mama Piat. Ayan. At ano nga, ayan, ang weather natin ngayon ay, dahil nga ngayon ay tag-ulan, kaya ang ano natin, ayan pa, ano na yung ulan. Pabagsak na naman yung ulan at saka hapon na. At andito pa kami sa mataas na lugar. Kaya ano yung ulan dito. At maganda rin dito dahil nga overlooking yung, yung ano, yung bundok ng Sierra Madre. Ayan o, ayan, napaka ano, ang ganda ng nature dito. Ayan, tapos nga may kapihan kaya tamang-tama doon sa mahihilig. Yung talagang nature lover ay mag-i-enjoy talaga dito. Yun nga, at maganda nga dito sa lugar na to dahil nga, ayan, after mong magsimba, ay tuloy ka lang dito sa Cafe Piat. Ayan, di lang naman kape nandito, meron din silang mga iba pa na pwedeng orderin. So ayan, sana po ngayon ay samahan niyo ko hanggang sa dulo, hanggang sa po matapos po ang ating video. So ayan, dyan lang po kayo. Just keep on watching.
Ayan, ito po yung aking dalawang anak <laughs> dahil sa lakas ng hangin, ayan, ay nagugulo ang mga buhok.